Mayroon bang Antikristo sa loob mismo ng simbahan? Sa bawat panahon, may mga nag-aangking tagapagtaguyod ng pananampalataya, ngunit sa likod ng kanilang banal na imahe ay nagkukubli ang kasinungalingan, kapangyarihan, at pagkukunwari. Sa kasaysayan ng Kristyanismo, may mga sandaling ang dilim ay hindi mula sa labas, kundi sa loob mismo ng mga altar. Kaya't ang tanong, paano kung ang pinakamalaking panlilinlang ng Antikristo ay hindi sa labas ng simbahan, kundi sa puso ng mga taong nagsasabing sila'y lingkod ng Diyos? Ang ideya ng Antikristo ay hindi laging isang nilalang na may sungay o halimaw na nagmumula sa kailaliman. Sa maraming interpretasyon, ito ay isang espiritu, isang sistemang tumatayo laban sa katotohanan ng Diyos kahit ito'y nagtatago sa anyo ng kabanalan. At kung minsan, ang espiritong ito ay nakapapasok mismo sa loob ng simbahan sa anyo ng maling aral, ambisyon, at kasakiman. Sa kasaysayan, maraming kilusang panrelihiyon ang nagsimula sa layuning ipagtanggol ang pananampalataya, ngunit nauwi sa kapangyarihan at kontrol. Mula sa mga konseho hanggang sa mga lider na ginamit ang pangalan ng Diyos para sa politika, unti-unting lumitaw ang mga palatandaan ng espiritu ng Antikristo, isang pagbaluktot ng katotohanan para sa pansariling interes. Ang mga unang simbahan ay naharap sa ganitong uri ng panlilinlang. Ipinagbabala ni San Juan sa kanyang mga sulat, maraming Antikristo ang lumitaw. Ibig sabihin, hindi lang iisa ang Antikristo. Ito ay espiritu ng pandaraya na lumalaganap sa mga taong ginagamit ang pananampalataya para sa kasinungalingan. At dito nagsimula ang tahimik na pagpasok ng kadiliman sa mga banal na lugar. May mga lider ng simbahan na, sa pagnanais na mapanatili ang kapangyarihan, ay tinanggal ang mga aral na hindi umaayon sa kanilang kagustuhan. May mga aklat na itinago, mga katotohanang hindi ibinunyag, at mga taong pinatahimik. Sa labas, banal ang anyo, ngunit sa loob, tumitibok ang hangarin ng kontrol. Isang katangian na matagal nang iniuugnay sa Antikristo.
Ang mga bansang dating pinamumunuan ng simbahan ay nagmistulang entablado ng relihiyosong politika. Ang mga krusada, inkwisisyon, at mga parusang ipinataw sa mga erehe ay nagsimula sa paniniwalang ipinagtatanggol nila ang katotohanan. Ngunit sa pagdaan ng panahon, naging malinaw na hindi lahat ng ito ay ayon sa Espiritu ng Diyos. May mga kamay na ginabayan ng ibang puwersa. At dito, nagsisimula ang mas malalim na tanong. Paano kung ang Antikristo ay hindi isang darating na figura, kundi isang espiritu na matagal nang nasa loob ng simbahan, gumagalaw sa likod ng mga sermon, nakaupo sa mga trono, at nakikinig sa mga panalangin na may halong ambisyon? Isa sa pinakamaselang tanong sa kasaysayan ng simbahan ay kung paano nagiging kasangkapan ng panlilinlang ang mga taong nasa loob nito. Hindi ito laging lantaran. Madalas, nagtatago ito sa anyo ng kabutihan. Sa bawat sermon na may halong ambisyon, sa bawat utos na may halong takot, at sa bawat pangako ng kaligtasan kapalit ng bulag na pagsunod, unti-unting humahalimuyak ang presensya ng espiritu ng Antikristo. Makikita ito sa mga panahon ng katiwalian, kung saan ang mga posisyon ay nabibili at ang katotohanan ay itinatago para sa kapangyarihan. Sa gitna ng mga banal na dasal, may mga lihim na kasunduan. Sa likod ng mga altar, may mga kasaysayang hindi itinuturo sa mga mananampalataya. Ang ganitong mga lihim ang nagiging ugat ng espiritong kumakalaban sa mismong layunin ng pananampalataya, ang katotohanan. May mga iskolar na nagsasabing ang Antikristo ay hindi lang iisang nilalang, kundi isang institusyonal na sistema, isang kapangyarihang nagkukunwaring tagapamagitan ng Diyos, ngunit ang tunay na layunin ay kontrolin ang budhi ng tao. At dito nagiging malinaw ang panganib: ang kasalanan ay hindi palaging nasa labas ng simbahan. Minsan, ito ay nakaanyong banal. Ang mga maling turo, mga huwad na propesiya, at mga pekeng himala ay bahagi ng panlilinlang na ito. Ang mga taong hindi marunong magtanong, basta naniniwala, ay nagiging biktima ng tahimik na paggapang ng kasinungalingan, sapagkat ang pinakamabisang kasinungalingan ay yaong may halong katotohanan.
At habang lumalalim ang ugnayan ng relihiyon sa kapangyarihan ng politika, lalong nagiging mahirap makita kung alin ang para sa Diyos at alin ang para sa tao. Dito lumalabas ang tunay na tanong: kapag ang simbahan ay mas takot mawala ng impluwensya kaysa sa mawala ng katotohanan, hindi ba't doon nagsisimula ang pamamayani ng Antikristo? Ang pinakamapanganib na panlilinlang ay yaong hindi halata. Sa loob ng kasaysayan ng simbahan, may mga panahon na ang turo ng pananampalataya ay ginamit upang supilin ang kaisipan. Ang mga tanong ay tinuring na erehiya at ang pagdududa ay itinuturing na kasalanan. Sa ganitong sistema, ang Antikristo ay hindi kailangang magpakita bilang kaaway, sapagkat siya ay nagkukubli bilang tagapagtanggol ng katotohanan. May mga dokumento at sulatin na sinubukang itago o sunugin sapagkat taliwas ang mga ito sa opisyal na doktrina. Ang mga tinig ng mga pilosopo, eskolar at pari na nagtanong ay tinakpan ng takot at parusa. Sa bawat panahong ito, mas lumalakas ang espiritu ng kontrol kaysa sa kalayaan ng katotohanan. At kung ang kalayaan ay pinipigilan sa ngalan ng Diyos, hindi ba't iyon na ang tunay na panlilinlang? Ang simbolo ng Antikristo ay hindi laging hayagang kasamaan. Minsan, ito'y katahimikan sa harap ng mali. Kapag ang mga pinuno ay alam ang katiwalian ngunit piniling manahimik, iyon ay anyo ng espiritu ng Antikristo, sapagkat ang katahimikan sa harap ng kasinungalingan ay pakikiisa sa kasinungalingan mismo. Sa mga modernong panahon, ang panlilinlang na ito ay mas sopistikado. Hindi na ito dumadaan sa espada o inkwisisyon, kundi sa media, doktrina at impluwensya. Ang mga mensaheng makadiyos ay ginagamit minsan upang manipulahin ang damdamin ng mga mananampalataya. At sa ilalim ng ganitong maskara, ang tunay na layunin ay manatiling makapangyarihan. Ang mas masakit, maraming tapat na mananampalataya ang nagiging biktima nito. Sa paniniwalang sila ay sumusunod sa kalooban ng Diyos, minsan ay nagiging kasangkapan sila ng mga sistemang taliwas sa kanyang turo. Hindi dahil masama sila, kundi dahil hindi nila namamalayan na ang panlilinlang ay nakabalot sa anyo ng kabanalan.
Sa kasaysayan, bawat panahon ng simbahan ay may tinig ng mga tumindig laban sa ganitong panlilinlang, mga propeta, monghe, at pari na piniling sabihin ang totoo kahit kapalit ay kamatayan. Sila ang nagpapatunay na kahit sa loob ng kadiliman, may mga pusong hindi kayang bilhin ng kapangyarihan. At sa kanilang paninindigan, nasusukat kung sino ang tunay na nasa panig ng Diyos. Ang panlilinlang ng Antikristo ay hindi palaging marahas o lantaran. Madalas, ito ay mahinahon, marunong magsalita, at tila may karunungan. Ito ang uri ng kasinungalingang nakadamit ng kabutihan, mga aral na tunog tama, ngunit may kasamang motibong itulak ka palayo sa katotohanan. Sa ganitong paraan, ang pandaraya ay nagiging espiritual at ang mga tao ay napapaniwala na sila'y nasa liwanag kahit nasa anino na ng kadiliman. Isipin mo ang mga mensaheng nagtataglay ng kaunting katotohanan ngunit dinagdagan ng mga kasinungalingan. Ang mga ito ang pinakamasahol sapagkat mahirap silang makita. Minsan, ang Antikristo ay hindi nagtataglay ng kapangyarihan sa labas, kundi sa loob ng isip ng mga naniniwala kapag tinuruan silang tanggapin ang kasinungalingan bilang katotohanan. May mga kilusang nag-aangking tagapagtanggol ng Diyos, ngunit nagtuturo ng pagkamuhi. May mga lider na gumagamit ng Biblia upang manghati, hindi magbuklod. Sa ganitong mga pagkakataon, lumilitaw ang diwa ng panlilinlang. Kapag ang salita ng Diyos ay ginagamit upang bigyang katwiran ang kasakiman, karahasan o diskriminasyon, iyon ang mismong mukha ng Antikristo sa modernong panahon. Ang mga teknolohiya at media ngayon ay nagiging bagong pulpito ng kasinungalingan. Sa bawat viral na mensahe, sa bawat huwad na propetang lumilitaw sa social media, mas nagiging mapanganib ang panlilinlang. Dahil sa sobrang dami ng impormasyon, mahirap nang tukuyin kung alin ang galing sa katotohanan at alin ang galing sa ambisyon. Ngunit ang tunay na panlilinlang ay nagsisimula sa loob kapag ang tao ay huminto sa pagtanong. Kapag naging komportable tayo sa kung ano ang itinuturo sa atin, kahit hindi na natin sinusuri kung ito'y totoo. Sa ganitong paraan, nagiging madali tayong bihagin ng mga sistemang matagal nang sinasakop ng espiritung kumakalaban sa katotohanan.
Ang tanong ngayon, paano ka maliligtas sa ganitong panlilinlang? Ang unang hakbang ay hindi bulag na pagtitiwala, kundi pagnanais na hanapin ang katotohanan kahit ito'y masakit. Sapagkat sa dulo, hindi lahat ng mukhang banal ay galing sa Diyos. At hindi lahat ng nagsasalita tungkol sa liwanag ay hindi nagdadala ng dilim. Sa lahat ng kasaysayan ng pananampalataya, iisa ang paulit-ulit na aral. Ang pinakamasamang panlilinlang ay hindi nanggagaling sa labas, kundi sa loob ng puso ng tao. Ang Antikristo sa simbahan ay hindi kailangang makita dahil minsan siya ay nasa loob ng mga sistema, sa mga salita, at sa mga tradisyong matagal na nating tinatanggap ng hindi iniisip. Sa paghahanap ng kabanalan, nakalilimutan ng ilan na ang tunay na pagsamba ay hindi bulag na pagsunod, kundi ang lakas ng loob na hanapin ang katotohanan kahit ito ay laban sa nakasanayan. Kaya't ang paanyaya ngayon ay malinaw, maging mapagmasid, hindi mapanghusga. Ang panlilinlang ay hindi mawawala, ngunit maaari tayong maging mas matalino kaysa rito. Hanapin ang liwanag sa gitna ng ingay, ang katotohanan sa gitna ng relihiyon, at ang Diyos sa gitna ng mga taong ginagamit ang kanyang pangalan. Dahil sa huli, hindi sa dami ng ating paniniwala sinusukat ang ating pananampalataya, kundi sa kakayahan nating tumayo para sa katotohanan kahit ito ay mag-isa. Kung nagustuhan mo ang video na ito tungkol sa mga lihim ng Antikristo sa loob ng simbahan, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa channel na Buhay Sinag. Marami pa tayong mga kwento ng kasaysayan, misteryo at pananampalataya na magbubukas sa iyong isipan sa mga katotohanang matagal nang nakatago. Maging isa sa mga taong naghahanap ng liwanag sa gitna ng dilim dahil ang susunod nating mga video ay magpapakita ng mga katotohanang hindi itinuturo saan man.